Sa lahat-lahat nga ng mga niluluto ko, eh ito talaga yung favorite ni Sir Amo. Kaya tara, samahan niyo naman ako magluto ng chicken curry. Una ko ngang ginagawa ay piniprito ko tong mga patatas. Sa ganyang way kasi, eh, mas mabilis siya lumambot at mas malasa. After ko nga iprito yung mga patatas ay hinahango ko nga muna at magigisa naman ako dito ng bawang. Kapag mapula na yung mga bawang ay i-add ko naman itong mga sibuyas. Gigisahin ko lang din, tapos next naman na ilalagay ko ay itong mga chicken. Mas gusto ko nga na ginigisa muna yung mga chicken para din maging brown siya ng konti. Nakakabawas din kasi ng lansa kapag ginigisa muna yung chicken. Nag-add na rin pala ako dyan ng paminta at konting patis. Hinalo-halo ko nga din muna para mag-incorporate yung mga nilagay natin. After ko nga itong i-mix ay tatakpan ko muna siya para mas maluto ang ating mga chicken. After few minutes nga ay medyo brown na din itong mga chicken natin. Natuyo na din yung mga water na galing mismo sa chicken. Kapag nga nagisa na natin siya katulad nito ay pwede na rin nating timplahan. Gumagamit pala ako dito ng one pack ng curry mix. I-dissolve ko lang siya sa warm water tapos naglalagay na rin ako ng konting cornstarch pangpalapot. Ang gusto pala namin sa chicken curry ay madaming sauce kaya naglagay ako dito ng one cup of water. Mix well nga lang din muna natin tapos pwede na din natin i-add itong mga patatas. Mas masarap kasi dito kapag sobrang lambot na ng patatas. After naman yan ay pwede na natin ilagay itong coconut cream. Isa din kasi ito sa secret para maging mas masarap at creamy ang ating chicken curry recipe. Sobrang gandang-ganda nga ako kapag nagmi-mix na yung curry saka itong coconut cream. Naghahalo yung colors nila na parang marble effect. Ipapasimmer nga lang din natin ito ng five to ten minutes para mas masarap ang ating chicken curry. At kapag ganito na nga ay pwede na tayong mag-plating. Katulad nga sa mga Japanese curry ay masarap din ito partneran ng seaweeds or nori sheets. Depende na rin yun sa inyo mga pretties kung ano yung taste nyo. Pwede nyo din itong i-partner sa pita breads kung ayaw nyo mag-rice or nagda-diet kayo. Pero nga kapag ganito yung ulam namin, eh only rice talaga kami, char. Sobrang okay na okay na nga ito at sobrang bango kaya i-garnish na lang natin. Lalagyan ko pala ito ng fried garlic as toppings. At ganun nga lang din kabilis ay tapos na ang ating chicken curry. Sinadya ko nga lang din lutuin ito today kasi medyo stress si Sir Amo sa kanyang work. Para naman kapag bumaba siya ng lunch break niya ay mabawasan ang stress niya.
Ay, shit.
Kaya pala hinihintay niya ako.
So, ito nga muna yung ganap natin for today, mga pretties. Ipagluto nyo na rin yung mga husband nyo ng mga favorite nila. Para din mabawasan yung mga stress nila sa buhay, char. Ayun lang muna mga pretties. Bye!